Kung maaalala nyo, nagkaroon ako ng house tour ng 2021. Dito ako nakatira. At ito ang problema namin ngayon. Baha. Taon-taon binabaha ang Macabebe, Pampanga. So ito yung likod ng bahay namin. Kung natatandaan nyo sa house tour ko, siguro noong mga 2021, ito yung pananim ng tatay ko. Tapos yung ring din namin. Ayun, natumba na. Di na din yan lumitaw this year eh. Tubig na lang siya. So ayun yung bodega namin. Ayun yung bagong renovate na bahay namin. Di ko pala na-update sa inyo kasi nag-renovate kami ng bahay nung siguro late 2021. So yung loob namin, wala pa naman siyang tubig sa ngayon. Di pa naman siya napapasukan. Pero konting-konti na lang papasok na din. Siguro sa isang taon, 6 months kami binabaha. Or minsan baka mas mataas pa eh. So lumilitaw lang yung daan sa amin kapag summer, kapag February, March, April, May, pag June na yan, ayan na yung mga ano, lumilitaw na yung tubig talaga tapos magsistay siya. Pero I think ito yung pinaka malalim na baha for the record sa amin.
Nag-iwan din ng matinding pinsala ang bagyong Egay sa mga kalsada, pantalan at paliparan sa iba't ibang lugar sa bansa.
Nitong July 24, 2023 ay pumasok sa Philippine Area of Responsibility si Bagyong Egay at sinundan pa ni Bagyong Falcon noong August 1. Pampanga ang isa sa mga areas na under state of calamity. Dahil sa dalawang magkasunod na bagyo at kasabay pa ng habagat, alam na ng mga tao ang mangyayari sa aming lugar. Babaha na naman. Perwisyo na naman. Trahedya na naman. Ayaw paawat ng pagragasa ng tubig mula sa sapa, mula sa langit. Parang pag-iyak na ayaw tumigil. Ang lugar na dating puno ng saya, tila ba napaglipasan na at isa na lamang alaala.
Nang medyo kumalma na ang ulan, nilibot ko ang mga bahay-bahay sa aming lugar para makita ang kalagayan ng mga nakatira dito. So ngayon, nandito tayo sa Fedi Road. Ito ay daan, tapos doon naman yung sapa. So ngayon para na siyang magka-level. Ayan, yung gilid ng bahay namin. So kung bababa ka dito, siguro nasa hanggang bewang na yung tubig dito o baka mas lagpas pa. So dati, kitang-kita yung daan dito. Pero the past few years, hindi na siya talaga lumilitaw. Ayan, ganyan na siya everyday. Dito naman, ito yung sementeryo sa amin. So dati, madaming tao pumupunta dyan. Pero mga 5 years na din yan o lagpas na sarado, na hindi na siya pinaglilibingan. Kasi nga, siguro ano na din, puno na yung cemetery at the same time. Hindi na yan <laughs> mapaglilibingan. Puro tubig na yan. Tingnan niyo. Ayan. Itong part na to, itong kulay pula, mini apartment namin siya. So dati meron din mga tumitira dito. Pero ngayon wala na. As you can see, kalahati na lang yung nakalitaw dun sa apartment. Wala na din kaming magagawa dyan kasi wala na din naman bibili ng lupa <laughs> dyan. Kahit ibenta mo. So hinayaan na lang namin siyang ganyan. Actually dati dito madaming nakatira. Pero every year na lang bumabaha, wala na din talagang tumitira dito. At lahat na nakatira dito, sisilipatan na ng mga tirahan kasi hindi na din matiis to. Kasi every year bumababa yung lupa dito sa amin. Ang naging effect din siya ng pagputok ng Mount Pinatubo. Isa din kami sa mga naapektuhan na lugar at bumaba yung lupa namin. Sa laki ng pinsala ng naidulot ng baha, mismo mga volunteers na rin ang kumakatok sa pintuan ng bawat pamilya para mag-abot ng relief goods. Pumunta kami sa isa pang apartment at sa pagpasok namin, nagulat ako. Kalahati na lang ng parte ng mga bahay ang nakalitaw. At mas nagulat ako nang may nakita akong nakasampay na mga damit sa isang kwarto. May tao pa rin. Gano'n na po kayo katagal nakatira dito sa apartment?
Sa apartment. May ano na, 4 years and a half.
Bakit po kayo nagsistay kahit sobrang taas na ng tubig?
Eh, wala na kasing ano eh, bakante sa taas eh. Yung mga apartment sa taas. Nung una, malaki ang ano, hindi rin namin kaya yung ano nun, 4-5. Eto, magkano lang pinapano ni Tito Odeng mo. Kaya, Titiis na lang kami rito.
Saan po kayo nahihirapan?
Sa tubig talaga. Dinadala nga kami sa evacuation, sabi ko dito na lang, importante may tubig, may ilaw, may bigas, eh yung ulam, mahahanap naman yung kagad eh.
Paano po kayo kumukuha ng pagkain? I mean, ano po yung source of income niyo po?
Yung anak ko nagtitinda ng pandesal sa umaga, tapos sa gabi, sa hapon, alas 3, nagtitinda ng balot. Eh tapos yung isang anak ko, ano yan eh, yung construction eh, ngayon, nahinto, di ba, dahil nga nagsagawa nga ng ulan na yan.
Kung napapansin nyo guys,
O yan na lang, oh, ganyan na lang, oh, maabutan na.
oo nga po, yun yung higaan nila, pero yun yung tubig.
Eto, pag halimbawa naabutan pa to, yung papag namin doon sa kusina, kakalasin namin, iakyat na namin dito. Ngayon, pag ito, nalagyan pa ng itong sahig namin dito sa taas, iakyat na namin yung papag.
Hindi po ba kayo natatakot?
Hindi naman. Kasi dito naman, ano, tahimik, ganyan.
Okay naman.
Pero ano, ilang taon na kami rito, wala pa kami na-encounter na halimbawa, yung ahas. Wala naman, awa ng Diyos, wala.
Thank you po. Yan lang po.
Oh,
Ingat po kayo ha. Salamat. Halos umabot na sa kanilang hinihigaan ang tubig. Sa kabila ng ito ay nakaangat na. Ito naman nasa likod ko ngayon, mga kwarto din siya ng apartment ng lolo't lola ko. So, giniba na din sila as you can see sa likod. So, itong apartment na to, childhood memories ko din to eh. Parang malaking part siya ng childhood ko. Kasi dito lagi ako dati naglalaro. Madami akong mga naging kaibigan dito na eventually umalis din sila. Ilang beses na din naman naming trinay ipatambak itong apartment namin. Tapos pinarenovate yung iba. Pero ganun talaga kapag kalikasan na yung umaano. <laughs> Mahirap kalaban ng kalikasan. Nagpatuloy kami sa paglilibot nang biglang umulan. Nakisilong muna kami at amin na ring nakausap si Aling Alma, ang may-ari ng bahay. Gano'n na po kayo katagal nakatira dito?
36 years na.
36 years na po.
Kasi yung panganay ko, ano eh, 36 years na eh.
So, every year, binabaha naman tayo dito.
Pero halos ngayon lang may lumaki yung tubig eh.
Pinakamalaki. Opo.
Kasi nakaano yung high tide.
Para sa inyo, ito po yung pinakamalalang baha natin.
Dati nga yung kusina namin, hindi lumulubog. Ngayon lumulubog. Alas doon kami, nung hindi pa ano yung bahay namin, pinataas. Halos doon kami natutulog. Ngayon, Diyos ko, eh kung hindi na paggawa ito, eh, di, Wala kaming titirahan.
Buti nga po meron kayong second floor eh.
Uy, mabuti nga po eh. Kasi ano, inaalis na nga yun eh. Ay, mabuti nga di inalis yan eh.
Tulong na may naapakan kayo.
Malaking tulong sa amin to dahil unang-una dito kami nagsasampay pag naglaba.
Bakit po kayo nagsistay kahit palaging binabaha dito sa lugar natin?
Siyempre, unang-una, total may mataas na rin kami, kaya dito na kami nag-stay.
Di niyo po naiisip na lumipat na lang ng ibang bahay, ibang probinsya?
Hindi naman, oh, parang nasanay na rin.
Ano po yung struggles sa ganito laging sitwasyon?
Yan, pag lumaki na yung tubig, medyo nahirap. Lalo na pag buti nga, oh, gumawa ng balsa yung mister ko, kung hindi gumawa, halos pag pumupunta ka sa, halimbawa, bumibili ka ng ulam, sasakay ka ng bangka, eh kung walang, halimbawa, wala kang pamasahe, eh.
Nag-iipon na po kayo, parang nag-grocery kayo, good for one week, ganun? O, paano po kayo nagbabudget?
Hindi no, pag may pambili, di, yun, bibili na lahat. Yun, nagtsatsaga na lang kami sa sardinas, gano'n.
Mga delata po, no?
Oo, dilata.
Yung mga madaling kainin.
Oo, yun, noodles. Oh, salamat.
Thank you po. <laughs> Salamat. Ilan na taon nang bumabaha ang bayan ng Macabebe. Bagamat sanay na ang mga tao dito sa baha, may mga ilang tao na rin ang nagpapahayag ng kanilang saloobin sa social media tungkol sa problemang ito. Nakalagay dito na mahigit isang dekada nang ginagawa ang pagpapatambak sa mga barangay bilang solusyon sa pagbaha at kitang hindi ito epektibo. Ang sabi pa ng ilan ay kailangan talaga ang maayos na flood control program para sa aming bayan. Pero sa kabila ng sitwasyon, maraming tao ang nakagawa ng oportunidad at ginawang pangkabuhayan ang pagbabangka. Katulad nila Mang Dante at Badoy. Nakakatulong na, kumikita pa. Ano po yung pangkabuhayan nyo ngayong binabaha tayo?
Ito, nagbabangka kami.
Oo.
Mamamasada kami ng bangka. Ganda naman yung kita namin dito kung nasa pasero yun, kung maganda magbayad.
Maganda magbayad.
<laughs>
Sa isang araw po, gaano kalaki yung kinikita nyo sa pagbabangka?
Kumikita kami ng 700 hanggang 1,000, ganun.
Sa tiyagaan lang sa ano, sa
Oh, tiyaga lang sa pagbabangka. Kahit umuulan, kailangan magbangka ka. <laughs> Tumulong ka sa bangka.
Nag-enjoy naman po kayo kahit nakakapagod yan, syempre.
Oo, masaya naman kasi kahit umuulan, basta maihatid lang namin yung pasahero sa kanilang bahay, okey lang.
Kumikita.
Kahit magkano iabot, okey lang, tatanggapin namin.
Kanina, nakita natin madaming mga nakapilang bangka. Paano nyo ginagawa yun, yung pagsasalitan ng mga pasahero?
May number kami. Halimbawa, ako, dumating ako doon, may pasero ako. Bibigay kagad sa akin yung number ko na kung halimbawa, panghuli akong alis nun. Paunahin ko lahat muna ng naunang nakasadsad sa akin.
Ito yung Ginagawa niyong source of income ngayon.
Oo, sa araw-araw. Kahit
Habang lubog, habang malaking tubig dito. Pero kung hindi na pumala, halimbawa dito, naalis na yung tubig, pwede naman kami makipagtrabaho ng iba.
Ano po yung pinaka gusto nyo sa ginagawa niyong pagbabangka?
ayun, ano, yung makasakay ka ng tatlo, bibigay ng ano,
Oo, bibigay ng maganda-ganda.
oh, ganda-ganda, ayun, ayos yun.
Sa tingin niyo po, gaano katagal pa itong magtatagal itong baha sa atin?
Baka abutin doon ng mga ano, mga 7 buwan, ganun.
Pasko, ganun.
Oo, Pasko. Baka next year, baka pa dito sa atin.
Pasko may tubig pa.
Halos hindi umuupa yung bahay kasi laging umuulan, bagyo.
Oo.
Pero kahit ganito, nakakaraos pa rin. <laughs> Araw-araw.
Mm.
Sa tulong ng Diyos.
Nakakangiti pa rin, no?
Oo. Oo. Laban lang ka.
Laban lang. Minsan, malupit ang kalikasan. Minsan sabi nila, it's nature's way of cleaning up. Maraming dahilan kung bakit bumabaha sa Pilipinas. Pero madalas, dahil ito sa kapabayaan natin. Sa kapabayaan natin sa pag-aalaga sa kalikasan. Oo, dapat maging handa tayo sa pagdating ng kalamidad. Pero malungkot na realidad, kapag mahirap ka, wala kang masyadong choice o option, di tulad sa mga privileged o may kaya. Sa gantong kaso, wala silang magawa kundi manatili sa kanilang tinitirhan at magdasal na sana walang mangyaring masama sa kanila. Ako, umaasa ako. Ginagamit ko kung anumang boses ang meron ako para udyukin ang pamahalaan natin sa Pampanga na gumawa ng konkreto at mas permanenteng solusyon bago pa mahuli ang lahat, bago pa mabura ang bayan na kinalakihan ko at minahal ko. Ako si Aljon Mendoza at ito ang Aljon Documentaries.